Hi guys, ito na pala yung farm namin na kasunod na ginawa namin kasi tapos na kami nagmaruchi at saka naghimo at saka nilagyan na rin ng clip para prepare para sa paglaki ng kamatis. So lahat pala yan guys, gagawin namin yan siya good for only ilang hours lang kasi marami man kami kaya mabilis lang namin siyang magawa. So ayan, yung unang himo, pangalawang himo, dapat yung distansya niya mahigit isang dangkal lang. Isang dangkal at konti. Tapos dito naman sa taas, yung pagitan nila, isang ganito lang, konti lang talaga siya guys, hindi siya umabot ng isang dangkal. So yung dito, dapat aabot siya ng mahigit dalawa, isa o dalawa, depende kasi yan sa sukatan ng iyong kamay. So ito guys, kasi tatlo lang yung clip niya, it means yung baba niya, isang butas lang siya. So ito naman guys, kasi anim yung kanyang clip, kaya tingnan natin, dalawa yung kanyang butas, yun at yun. Kaya yan siya, nagiging anim yung kanyang clip.
So, hindi ba kayo nagtaka guys, bakit tatlo or anim yung clip namin? Kasi dyan, meron kaming nihon na tinatawag na sa isang puno, dalawa yung kanyang magiging shin. Kaya siya nagiging tatlo or anim ang clip na nakaprepare. Ang shin na tawag dito sa Japan, sa atin ay talbos.
Lahat ng bahay namin nagawa na ng ganito. Ito na yung mukha niya pala. Wala pa siyang tanim ngayon kasi nagpapatubo pa ng mga similya. Kailangan pa siyang palakihin. So ayan, nagawa na namin lahat. Tapos dapat dito sa may ano mo, dito sa bungad niya, itong support na tidaki na tinatawag, dapat hindi siya uuga-uga. Kasi pag uuga-uga yung tidaki dito, maglulus lahat ng iyong tali. Kung meron ng takitaro yung ilalagay dito sa kamatis, dapat hindi siya luluwag, hindi siya bababa. Kasi dapat yung pag ano mo ng himo, paggawa mo ng himo ay mahigpit. So lahat ng pwesto, yan, lahat ng pwesto nakikita nyo naman ang simula doon sa dulo hanggang ilang pwesto yan, 18 na pwesto yan, nagawa na namin yan lahat. So prepare na lang ito, ihintay na lang yung similya nito. So ayan guys, nakikita nyo na ito yung mga ginawa namin dito. Kung gusto nyo talagang mag-Japan, ito na, nakikita nyo na yung mga resulta ng aming ginagawa.
Kaya abang lang kayo guys, mga kasyendera, sa ating mga update na videos.
So hanggang dito na lang tayo guys. Ingat kayo palagi. Bye! God bless!